Matapos humiwalay sa Magnolia at isang maikling stint sa Ultra Titans, opisyal na nakahanap si Jio Jalalon ng bagong tahanan kasama ang T N T Tropang five G, na tinatawag ng marami sa kanyang redemption season sa P B A. Sa darating na laban ng Tropang five G at Magnolia, isa si Jalalon sa magiging big factor sa game na iyon. Gustong talunin ni Jio ang Magnolia, dahil kahit papaano, ay may konting pait sa puso nito, dahil sa pagka-trade sa kanya noon. Unti-unti nang bumabangon si Jio sa mga pinagdaanan niyang mga problema sa career niya. Ito ngang si Jio ay nakahanap ng tunay na tahanan sa Tropang five G. Bago magsimula ang P B A Season fifty Philippine Cup, tinanggap ng T N T si Jio Jalalon bilang bahagi ng kanilang rebuilding phase. Inaasahan na magiging malaking ambag si Jalalon sa playmaking at depensa ng Tropang five G, na pinatunayan niya sa mga kamakailan laro ng koponan. Sa kabila ng limitadong playing time, pero solidong minuto, nagpakita ang veteran guard ng maagang impact sa defensive end, at sa pagset ng plays. Na talaga naman, na doon na natin siya napanood, sa mga hustle, at playmaking. Ang bagong starting point guard ng Magnolia naman, na si Jerom Lastimosa, ang aasahan ng Magnolia, sa tapatan ng T N T at Magnolia. Natututo araw-araw mula sa dalawa sa pinakamahusay na floor general sa liga, sina Coach L A. Tenorio at veteranong guard Mark Barroca. Sa tiwala ni Tenorio at sa karunungan ni Barroca, malinaw na nasa ibang antas ang kumpiyansa ni Jerom Lastimosa. At habang tumatagal ang panahon, asahan na ang batang gwardya ay patuloy na kikinang. Nagpapasalamat ang veteranong Magnolia Hotshots na si Mark Barroca sa pagmentor niya sa rookies na sina Jerom Lastimosa at Peter Alfaro. Siguradong magiging magandang laban ang ating masasaksihan sa tapatan ng Magnolia at T N T.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.